So ayun, uh, six thirty na ng umaga dito sa Papua New Guinea. So ang ganda ng buwan, no? Full moon. So tapos na naman yung ating uh, duty, night shift. So ang naisip kong ulamin ngayon ay tilapia. Pero gawin natin special, gawin natin ito yung mga kailangan natin basic, pritong tilapia. Yan, tapos dalawang itlog at syempre kamatis. Tapos uh, tawag dito, uh, paprika, fresh paprika. Si, uh, sinama ko yung buto kasi gusto ko medyo spicy, oo. Bawang, sibuyas at saka isang maliit na manok. So umpisa na natin yan. Yung gagamitin nating mantika na panggisa yung pinagprituhan ng tilapia. Natin yung sibuyas at bawang. Pagsabayin nyo na para sabay ding maluto. Oo. Then brown na, lagyan na natin yung kamatis. Yung fresh paprika. Natin yung maliit na manok. Lagyan na rin natin ng isang basong sabaw. Paminta. Paminta na lang kasi malasa na yung chicken cubes. Oo. Nakulo, ilagay na natin yung itlog. Tapos, ang partner niya, kanin lamig yung galing sa rep. Tapos, fried garlic rice. Nako, sira ang diet. So, ayan, luto na.